Grabe, ang dami na talaga ngayon mga fake news, fake videos, fake recordings. At pinag-uusapan ko ngayon dito, itong ginawa ni Robin Padilla during a Senate session kung saan sinabi niya na meron daw voice recording ni Attorney Claire Castro, yung USEC ngayon na parang spokesperson ng Malacanang. At sinabi naman niya na hindi daw niya alam kung AI daw to o hindi, tapos gusto niya tayo na lang daw manghusga. Pero pinlay niya to during a Senate session. At para sa akin, ano ang punto ni Robin Padilla para ipalabas tong video na to, o excuse me, itong audio na to, during a Senate session? Ganito po yan. Bago ko i-play yung recording na to at papakinggan natin ha, at papakita ko sa inyo kung bakit kahit na ako mismo, isang rinig ko pa alam ko na AI to o fake to. O kaya isa tong tao na nagbabasa ng script na palpak. Hindi nga magaling na voice actor to eh. Ito yung isang tao na mukhang hindi nga marunong umarte ng boses nila eh. Halatang-halatang nagbabasa ng script tong dalawang to eh. Kaya that's why hindi ko alam kung AI nga to o kaya talagang may voice actor lang silang kinuha. Tapos pe-play to ni Robin Padilla. So ang punto ko kung ba't ko to binabanggit ngayon ay dahil po ginagawa po to ng mga politiko natin ngayon para manggulo sa isip natin, para magkalat ng kasinungalingan, para tayo ay kumampi sa kanila gamit ang mga peking impormasyon. Kasi po, ganito yan, ano? Kaya ang labanan sa social media, ang hinahabol ng mga politikong to ay kumampi tayo sa kanila kung saan man lang. At ginagawa nila yan sa pagkakalat ng mga ganitong peke. Bakit? Kasi alam nila na ang kapangyarihan ay nasa sa atin. Kung mas marami ang sumusuporta sa isang kampo o sa kabilang kampo, yun ang mananalong kampo kung saan pumapanig ang karamihan ng ating mga kababayan. Kaya wag po tayong magpapabudol dito sa mga politikong to sa pagkakalat ng mga ganitong kapekean. Kasi alam mo nyo, ganito yan ha. Ngayon sobrang dami mga akusasyon na lumalabas. At itong mga akusasyon na to ay kadalasan walang pruweba. Importante kasi na pag maglabas ka ng mga akusasyon, meron kang corroborative evidence. Meron kang ipapakita na mga proof na talagang itong sinasabi mo ay katotohanan. Pero pag sa social media, hindi mo kailangan magpapakita ng kahit na anong pruweba. Bakit? Kasi hindi naman nila sinusubukan patunayan sa inyo kung totoo yung sinasabi nila. Ang gusto lang nila ay magkaroon kayo ng pagdududa. They just want to cast doubt in your mind sa pagkatao nung inaakusahan nila. Yan ang tactic ngayon. Hindi na yung pagpapatunay ng sinasabi kung totoo o hindi. Ang ginagawa lang ay gumawa ng pagdududa. Yun lang yun. Kaya mag-ingat tayo sa mga ganito. Oh, with that, panoorin natin ngayon itong kay Robin Padilla at itong binabanggit niya na voice recording na siya daw, hindi din daw siya sigurado pero pinlay niya in a Senate session. Oh, let's watch this.
Kung pwede po natin mapanood, para sa inyo po manggaling kung totoo ito o ito ay AIO o ito'y kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira. Pwede po natin mapakinggan.
Humingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na pino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na class A?
Wala po akong hawak na class A. Puro class D lang po. At 20 na troll.
Sino-sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro na naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulsa namin dito?
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera.
Wala akong
Dahil sa kahingi nito si Madarahog na ito.
pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Hay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita. Recorded to pag-uusap natin.
Shit!
Pinatayan ako.
Okay, nung pinakinggan mo, ikaw ba naniwala ka dyan? Siguro naman hindi, di ba? I mean, hindi ka naman siguro ganun kamangmang, di ba? Alam po nyo, ganito yung problema sa mga ganitong pagkakalat na ginagawa ni Robin Padilla. Siya nga sinabi niya eh, kayo na lang magsabi kung totoo to o hindi kasi o may naninira lang ba? Robin Padilla, ikaw po ang naninira. Ikaw ang nagpapalabas sa mga ganito, pero ginagawa mo para lang sabihin na, ay, hindi ako naninira, piniplay ko lang naman, pinapakinggan, pinaparinig ko lang naman sa inyo lahat. Ay, paninira po yan. O, sobrang obvious naman kaya mo ito ginawa sa isang Senate session eh. So, ngayon himayin natin to ah. Unang-una yung conversation. Hindi ganyan mag-usap ang mga tao na biglang nagsasalita, nagpo-pause pag may punto na sinasabi na parang hindi ako sigurado sa sinasabi ko. Nakikita mo yung ganun, parang nagpipigil ka tapos nagiget mo. Yung parang nagbabasa ka ng script na parang hindi mo alam kung ano yung sinasabi mo. Pag ikaw ba may kausap kang tao, ganyan ka magsalita? Ha? Yun eh. Yun yung nakikita kong problema dito, isa. Pangalawa, alam po nyo, itong mga troll farms na to ah. Especially noong panahon ni Duterte, ganito po yung organisasyon na yan. Hindi po yung spokesperson <laughs> ang nag-o-organize at nagbabayad sa mga to. Hindi ganun po yun. Meron po talagang parang tao na in charge niyan. Ang trabaho lang niya ay kumuha ng mga troll, magbayad ng mga troll, logistics at administrative po yung ganyan trabaho.
Ngayon kung ang isang spokesperson na binabanggit dito na parang kunwari daw si Attorney Claire Castro, wala nang panahon si Attorney Claire Castro para makipag-usap sa mga iba't ibang tao at mag-organize ng mga troll armies. Hindi po yun ang trabaho niya. Kaya ito palang malabo na to at ginagawa lang nila to at ginagamit ng si Attorney Claire Castro para siraan siya. Kasi kung tutuusin, ano, pag ginamit nila yung ibang tao kung sino yung totoong in charge ng mga troll, usually mga hindi natin kilala itong mga individual na to na in charge ng mga troll armies. Hindi po sila mga public figures. At sadyang ganun yun kasi mas magaling sila sa logistics at administrative at pagpaplano. Ang mga spokespersons hindi naman normally nagtatrabaho na dalawang trabaho, spokesperson, tapos gumagawa ng mga logistics na ganyan na trabaho. Hindi po yan ganyan eh. Kaya ginagamit lang nila siguro si Claire Castro para siraan siya, number one. Number two, para mas mambudol at mas mapaniwala sa tao na, o tignan mo, nagkakalat si Claire Castro at meron siyang troll army. Hindi po ganyan yan. Okay? Parang sinabi mo na yung artista, siya din yung director. Okay? Pag nakita mo yung artista magaling magbanggit ng kanyang mga linya, siya din ang nagsulat ng script. Hindi po ganun yan. May scriptwriter yan. Ganon. Naintindihan nyo yung pinapakita ko sa inyo dito at ang pinapaliwanag ko sa inyo dito? Kasi natatakot ako, no, na karamihan sa ating mga kababayan ay nabubudol na itong mga ganitong kalokohan. At para sa akin, ganito lang yan. Robin Padilla, sayang ka talaga sa oras at bayad na binibigay sa'yo ng taong bayan, yung sinusweldo sa'yo para sa Senado, sayang sa pera. Sayang ka sa oras. Sa totoo lang, kung yan lang ang mga pinapalabas mo, sa buti, huwag ka na lang magsalita. Mas makakatulong ka pa. Kasi kaysa yung mga ganyan pinapalabas mo ngayon. Pasensya na, Senator Robin Padilla, hindi naman ako galit sa'yo personally, pero yung trabaho mo, nakakagalit. Yung ginagawa mong katarantaduhan, nakakagalit. Kasi nakakasayang ng oras at sayang ka talaga sa oras. Kung pwede lang ha, kung talagang gusto mo magserbisyo, huwag mo nang tanggapin yung sweldo mo. Wala ka naman nabibigay na serbisyo sa mga ganitong kalokohan na to eh. Okay? So yun lang yun ha. Sana huwag kayong mabudol din sa mga ganitong klase mga tao. That's it.